Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout kay Johnny, Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, Matt Vlog, Ate Bing Batingber, Idol Marvin Maliberan. Welcome at shoutout din sa mga bago natin na mga member na sina XPG Secret Files, Madam Figaro, kay Jong Adolfo, shoutout din sa iyo idol, kay Mick Kuroki at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang nasa isip ngayon nitong si Paking, kakaiba ang antas ng lakas ng dalawang kaklase niya sa paaralan. Hindi naman nag-atubili na lumapit itong si Paking kay Butchok at Nonoy. Humingi ito ng kapatawaran at humiling na din ito sa kanila na gamutin ang kanyang ama habang napapaluha na din itong si Paking. Sagot nitong si Butchok, "Kaibigan, susubukan ko ang aking makakaya para magamot ang dalawang ito. Nakikita niyo naman na malalalim ang kanilang mga sugat." Mabilis na gumagawa ng usal itong si Butchok. Wala itong anumang dalang mga gamot dahil nga sa kanilang pagmamadali. Kaya ang ginawa nitong si Butchok, ginamit ang mga natutunan ng mga kakayahan galing sa kanyang gabay na si Ezekiel. Habang doon sa labas ng bahay, nangangalit na sa galit ang grupo ng mga aswang nang makita ng mga ito ang mga bangkay ng kanilang mga kasamahan. Kaya umuusad na rin ang maraming bilang ng mga aswang papunta doon sa bahay na kinaroroonan nila ni Butchok para maipaghiganti ng mga ito ang kamatayan ng kanilang mga kasama. Samantalang ang mga tao na nandoon sa iba pang mga kabahayan, nababalot na ang mga ito ng matinding pagkatakot at pagkabalisa. Rinig na rinig kasi ng mga ito ang mga kaguluhan doon sa labas. Pati ang mga pag-angil ng mga aswang narinig nila.
Walang magagawa din ang mga ito na makatulong dahil nga sa matinding pagkatakot at alam nilang wala naman silang magagawa laban sa mga mababangis na mga aswang. Ilang sandali pa, mas lalong nilukuban ng takot ang mga ito nang makarinig ng mga yabag doon sa kanilang mga bubungan. At sa paligid na din ng kanilang mga kabahayan, mayroong mga angil na naman silang narinig. Alam nilang mga aswang na naman ang mga ito. Hindi na nga nila magawang silipin man lamang ang labas ng kanilang mga bahay. Baka makagawa pa sila ng anumang ingay na maaaring dahilan para pag-interesan sila ng mga aswang sa labas. Habang doon sa kabilang bahay kung saan nandoon sina Butchok, nagpapasalamat ang lahat ng magawa ni Butchok na maisalba ang buhay ng dalawang mga kalalakihan. Itong si Paking, habang umiiyak ito, panay ang ginawang pasasalamat kina Butchok at Nonoy. Ilang sandali pa, wika nitong si Nonoy kay Butchok. "Buddy, mukhang papalapit na naman sa ating kinaroroonan ang kawan ng mga aswang. Ano ngayon ang ating gagawin?" Tumayo na itong si Butchok at lumapit doon sa may bintana. Sagot nito kay Nonoy. "Buddy, mas mainam nga kung bumalik ang mga iyon para matigil na ang pamimisti ng mga ito dito sa lugar ng bintangan. Tatapusin na natin ang mga aswang na iyan." Napangiti na rin itong si Nonoy sa kanyang narinig. "Mukhang mas maganda ang plano mo, buddy. Hindi na tayo makakapayag na mayroong mabibiktima pa ang mga ito dito sa lugar ng bintangan." Ngunit ang hindi nila inaasahan ay ang paglapit nitong si Paking kay Nonoy at Butchok. Wika nitong si Paking na may hawak na din na mahabang itak. "Mga kaibigan, alam kong hindi ako karapat-dapat na makisali sa inyo dahil sa aking mga masasamang ugali at mga pinaggagawa. Ngunit hayaan ninyong makatulong na din ako. Magbabayad ang mga aswang na ito sa ginawa nila kay Ama. Kamuntikan nang mapatay ng mga nilalang na ito ang aking ama. Gusto kong sumama sa inyo para labanan ang mga pisting aswang na iyan." Napatitig itong si Butchok kay Paking. Sa tingin niya, makakatulong naman ito sa kanila. May tangan din naman itong mutya. Ngunit hindi nga lamang nagagamit ng tama dahil nga sa hindi ito mapakain ng mga tamang orasyon at bukod pa nito, may mga masama din kasi ang ugali ng batang ito. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, kailangan nila itong si Paking. Kaya sagot ni Butchok, Sige kaibigan, ngunit huwag kang masyadong lumayo sa amin. Mababangis ang mga aswang na ito. At tandaan mo ito kaibigan, ang itak na hawak mo ay gawa sa tanso at kaya mong saktan ang mga aswang na iyan. Humiling ka sa iyong mutya ng gabayan sa laban. Kailangan na galing sa kaibuturan ng puso mo ang iyong kahilingan. Kung magagawa mo yan kaibigan, magagamit mo ng tama ang iyong tangan at maramdaman mo na lamang na mas lalakas pa ang iyong kakayahan. Ngunit napatigil na ang mga ito sa kanilang usapan nang marinig na nila ang mga angil sa buong paligid. Agad na inutusan nitong si Butchok ang lahat na doon na sila sa sala magsama-sama. Pinaghanda din niya ang mga ito ng mga asin. Baka sakaling magagamit din nila ang mga ito. Kahit na alam ni Butchok na kakaibang uri ang mga aswang na ito at hindi ito basta-basta na matatakot sa mga asin lamang. Makalipas ang ilang mga sandali, sumilip na sa labas sina Butchok at kitang-kita na nila ang maraming mga anino ng mga aswang na umaaligid na doon sa bahay na iyon. May nakita pa silang iilang mga aswang ang nakapatong doon sa mga bubong ng bahay sa unahan. Wikang muli nitong si Butchok. Buddy, kailangan na natin na lumabas. Kaibigan, sumama ka na sa amin. Tandaan mo, kailangan na manalig ka sa iyong tangan na mutya. At pagkatapos sa mga sinasabing iyon nitong si Butchok, dahan-dahan nang binuksan ng bata ang pintuan ng bahay. At pagkatapos lumabas na bitbit na nito ang dalawang matatalas na mga garab. Kumikislap pa nga sa gitna ng kadiliman ang talas ng mga talim nito. Nakasunod naman si Nonoy at itong si Paking. Bitbit nitong si Paking ang matalas na itak habang itong si Nonoy nakalabas na ang mga mahahaba at matutulis nitong mga kuko. Nakalabas na din ang matalas nitong pangil. Utos din itong si Butchok na isarado ng mabuti ang pintuan at budburan ng asin ang tapat sa pintuan na iyon sa harapan. Nang tuluyan ng makalabas sina Butchok at Nonoy, nakatayo na ang mga ito sa tapat ng bahay habang pinaikot ang kanilang paningin sa buong paligid. Nasa harapan sina Butchok at itong si Nonoy, samantalang nasa likuran naman itong si Paking. At kahit nakasama ni Paking ang dalawang mga malalakas na mga bata at pinaramdam ng mga ito sa kanya na ligtas siya hanggat nakakatayo ang dalawa, nakakaramdam pa rin ng kaba itong si Paking.
Nang makita naman ng mga aswang sina Botyok, agad na naglundagan ang mga ito galing sa bubong ng mga kabayan at doon sa mga puno ng kahoy. Ang karamihan naman sa kanila naglalakad at papunta sa kanilang kinatatayuan. Bitbit ng mga ito ang mga napatay nilang mga aswang. Dahan-dahan na umaaligid na ang mga ito sa kanilang kinatatayuan. Umaangil at ngumangasab ang mga ito. Ang namumuno sa mga aswang agad din na lumapit ito sa harapan nila ni Botyok. Pagkatapos, inilatag sa lupa ang mga bangkay ng kanilang mga kasamahan na napatay nila ni Botyok. Wika ng isang matandang aswang na nakatitig sa kanila ng matalim. Tingnan niyo ang mga napatay ninyong mga kasamahan namin, mga bata. Dahil sa ginawa ninyong iyan, kamatayan din ninyo ang magiging kabayaran. Bilang ganti, lahat ng mga tao sa lugar na ito ay kakatayin namin ngayong gabi. Ngunit ngayon, kayo muna ang aming uunahin. Papalapit na sa kanila ang mga aswang na umaaligid. Habang sa likuran ng matanda, nakita nilang sumingasing na ang mga aswang at nakalabas na ang kanilang mga matatalas na mga kuko at mga pangil. Sagot naman itong si Botyok na ipinakita din doon sa mga aswang ang matatalas nitong mga garab. Alam mo, tanda, wala kang karapatan para pagsabihan kami sa mga bagay na iyan. Kayong mga kampo ng demonyo na nangahas na pumasok sa mapayapang lugar na ito at manggugulo. Kayo pa ang mag-aastang galit. Para sabihin ko ito sa inyo. Kayong lahat na nandirito, hindi ko na mapapayagan na makagawa pa ng mga kasamaan dito sa lugar ng Bintangan o maging sa ibang mga lugar. Dahil uubusin namin kayong lahat sa gabing ito. Sa narinig ng mga aswang, biglang umangil ang mga ito ng napakalakas. May mga umalulong pa na naging dahilan para mas lukubin ng takot ang lahat ng mga taong nandoon sa kani-kanilang mga bahay. Bahagyang lumingon itong si Botyok kay Nonoy at muling wika ng bata. Bale, tara na. Mukhang kailangan na natin na ipakita sa mga aswang na ito kung sino ang mga hinahamon nila. Sagot naman nitong si Nonoy na nakangisi.
Oo, buddy. Kanina pa ako nakahanda at kating-kati na ako para lapain ang lahat ng mga ito. Pagkatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon nitong si Nonoy, agad nang nawala ang dalawang bata sa kanilang kinatatayuan. Agad na inatake nitong si Nonoy ang mga aswang na pumalibot galing sa kanilang likuran. Walang habas na pinagkakalmot ni Nonoy nang napakabilis ang mga ito. Maagap man ang mga aswang para magpulasan at ilagan ang ginawang pag-atake ni Nonoy. Ngunit may dalawa pa sa mga ito ang agaran na nahagip ng batang aswang. Pinagkakalmot ito ni Nonoy sa iba't ibang parte ng katawan hanggang sa bumagsak ito at namatay. Ang isa naman, kinubawan agad ito ni Nonoy galing sa likuran at itinumba sa lupa. At pagkatapos, itinarak ang mga matutulis na mga kuko sa dibdib at liig ng aswang. Itong si Butchok, hindi na ito nag-aksaya ng oras. Agad nang inatake nito ang matandang kausap na siyang namumuno sa mga aswang na ito. Gamit ang kanyang mga garab, walang pagdadalawang isip na hinahataw na niya ito. Maagap naman na nakatalon patras ang matandang aswang para makaiwas sa rumaragasang si Butchok. Agad din na humarang ang limang mga aswang para mapigilan sana itong si Butchok sa pagwawala. Ngunit walang kahirap-hirap na nalusutan ang mga iyon nitong si Butchok. Gamit ang bilis ng bata, umigpaw ito at umikot ng tatlong beses sa ere pagkatapos patuloy na inaatake ang matandang aswang. Wika pa nitong si Butchok, "Ikaw ang uunahin ko, tanda. Napakatabil ng dila mo at para ipakita ko sa iyo kung sino ang mga kaharap mo ngayon, agad kitang kitilan ng buhay." Walang nagawa ang matandang aswang kundi ang harapin ang batang si Butchok. Tumigil na ito sa ginawang pag-atras dahil kahit na anong gawin pa niyang pag-iwas, maabutan pa rin siya ni Butchok. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang batang si Butchok. Agad naman na nakipagsabayan itong matandang aswang sa bata. Ngunit sa isang iglap, napakabilis na nakalipat sa likuran ng aswang itong si Butchok. At pagkatapos, bago pa makalayo ang matandang aswang, nakatapat na sa liig nito ang dalawang mga matatalas na garab ng bata. At pagkatapos, pinihit ito ni Butchok ng buong bilis na naging dahilan para tumalsik sa ere.
ang napugot na ulo nitong matandang aswang. Ang mga nakapalibot na mga aswang, hindi makapaniwala ang mga ito sa bilis ng mga pangyayari. Halos hindi na nila nakita ang ginawang iyon ni Botyok dahil sa bilis ng kilos ng bata. Nakita na lamang nila na tumalsik na ang ulo ng kanilang pinuno at sumirit agad ang maraming mga dugo galing doon sa napugot na liig. Pagkatapos, gumulong itong si Botyok at kinuha ang nakasuksok na tirador sa kanyang tagiliran. Agad na pinagbibira ang mga nakapalibot na mga aswang gamit ang tirador ng bata. Sunod-sunod nang tinamaan ang mga ito ng bala ng tirador nitong si Botyok. Sa ulo, lahat ng mga patama nitong si Botyok. Kaya agad na bumagsak ang mga ito sa lupa at nangingisay. Agad rin na binawian ang mga ito ng buhay pagkalipas ng ilang mga segundo. Nagpapatuloy din itong si Nonoy sa kanyang ginawang mabilisan na pagkitil sa mga buhay ng mga aswang. Bawat maabot, agad na paulanan ang mga ito ng mga pagkalmot sa kanilang buong katawan. Mayroong mga hindi napuruhan sa mga ginawang pag-atake nitong si Nonoy. Ang ilan sa mga ito gumagapang na sa lupa habang namimilipit dahil sa naramdamang sakit. Kumilos na rin itong si Paking gamit ang kanyang matalas na itak, agad na pinagtataga ang mga aswang. Nagkaroon na din ng lakas loob itong si Paking nang makita kung gaano kalakas at kabilis ang mga kilos ng dalawang mga bata na sina Botyok at Nonoy. Ang mga tao na nandoon sa loob ng bahay, sumilip na ang mga ito doon sa labas. Nang makakarinig ang mga ito ng mga angil, hiyawan dahil sa mga pag-atake ng mga bata. Nagtataka kasi ang mga ito kung bakit nakakarinig ang mga ito ng mga parang mga hiyawan na sobrang nasasaktan. May mga nagsisigawan din na narinig ang mga ito. Sumisigaw kasi itong si Paking habang pinagtataga ang mga aswang na nasa lupa. Ang mga tao naman na nasa loob doon sa bahay nila ni Paking, nang makita ang mga nangyayari sa labas, nagsigawan na rin ang mga ito. Puno ng gigil ang kanilang mga sigaw at ipinalandakan na mamatay na sana ang lahat ng mga aswang. Kitang-kita ng mga ito na sunod-sunod ng bumulagta ang mga aswang at namamatay. Bukod sa hindi makapaniwala ang mga ito sa lakas ng dalawang mga bata, nagsisigaw na din ang mga ito para kay Paking na sa mga pagkakataon na iyon, buong tapang na hinaharibas ang bawat maabot ng mga aswang.
Ngunit makalipas lamang ang ilang sandali, apat na mga aswang ang agad na nakakalapit kay Paking at buong bangis na inaatake ng mga ito itong si Paking na sa mga pagkakataon na iyon napapaatras at nahirapan na labanan ang apat na mga kampo ng kadiliman. Napasandal na doon sa gilid ng bahay itong si Paking. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na ito nakakaramdam pa ng takot at kaba. Tinagpas niya ang isa na tinamaan naman sa ulo. Agad ito napaigik at napaatras. Isinunod pa ni Paking ang isang nakakalapit na din sa kanya. Agad itong nagtatalon dahil sa sakit nang matamaan niya ito sa braso at paa. Ngunit mayroong nakalusot na mga pagkalmot na tumama naman sa kanyang braso at tagiliran na naging dahilan para mapayuko itong si Paking at mabitiwan ang hawak na matalas na itak. Sinamantala na ito ng mga aswang nang makitang nahulog na sa lupa ang itak nitong si Paking. Mabilis na pinagtutulungan na nilang kalmutin itong si Paking. Ang kanyang ina at mga kamag-anak, napasigaw na lalo ang mga ito dahil sa takot na baka kung mapaano pa itong si Paking. Itong si Paking naman, ramdam niya ang sakit ng mga pagkalmot na tumama sa kanyang katawan. Ngunit pilit pa rin na pinulot nito ang nabitiwan na itak sa kanyang isip. Kung mamatay man siya ngayon, isasama na niya sa hukay ang mga aswang na ito. Ngunit saglit lamang ang mga iyon dahil biglang sumulpot doon itong si Nonoy gamit ang karunungan nito sa mga dimensyon na sa paglipas ng 3 mga taon, mas napahasa pa ito at napalakas ng batang aswang. Agad na napapaangil ang isang aswang nang kagatin ito ni Nonoy sa liig. Pagkatapos, hindi na nakahulagpos pa ang isa nang mahawakan ito ni Nonoy sa liig at buong lakas na piniga ito ng makailang bisis. Nang bitiwan na ito ni Nonoy, agad itong nangingisay pagbagsak sa lupa. Ang dalawang nasusugatan naman ni Paking na mga aswang, agad na bumagsak na rin ang mga ito nang tuluyan na ito ni Nonoy. Wika agad nitong si Nonoy kay Paking. Kaibigan, pumasok ka na sa loob. Bilisan mo. Hindi na kaya ng iyong katawan ang lumaban pa. Marami kang mga natamong sugat sa iyong katawan.
Inalalayan naman ito ni Nonoy at walang hinayaan na mayroong makakalapit na mga aswang kay Paking habang paika-ika itong pumasok doon sa loob ng bahay. Sa tingin nitong si Paking, tama na ang kanyang naitulong. Pagkalipas ng ilang mga minutong bakbakan, kakaunti na lamang ang bilang ng mga aswang na nasa paligid. Nagsimulang magtakbuhan na ang mga ito papalayo. Ngunit buong bangis na sinundan pa rin ang mga ito ng dalawang mga bata at tinuluyan ang lahat ng mga aswang. Ayon nga sa wika nitong si Botyok, walang ititirang buhay sa mga ito. Doon, sa kabilang bahagi ng sapa, naabutan pa nila ang ilang mga aswang at pagkatapos walang awang pinatay, kinitilan at ginilitan ng liig ang mga ito ng dalawang mababangis na mga bata na sina Nonoy at itong si Botyok.